Ang tunog ng mga letra sa Abakada. Ito ay letrang A. Ang tunog ay A, A, A. Ito ay letrang O. Ang tunog ay O, O, O. Ito ay letrang I. Ang tunog ay I, I, I. Ito ay letrang U. Ang tunog ay U, U, U. Ito ay letrang E. Ang tunog ay E, E, E. Ito ay letrang M. Ang tunog ay M, M, M. Ito ay letrang S. Ang tunog ay S, S, S. Ito ay letrang L. Ang tunog ay L, L, L. Ito ay letrang R. Ang tunog ay R, R, R. Ito ay letrang N. Ang tunog ay N, N, N. Ito ay letrang K. Ang tunog ay K, K, K. Ito ay letrang B. Ang tunog ay B, B, B. Ito ay letrang T. Ang tunog ay T, T, T. Ito ay letrang D. Ang tunog ay D, D, D. Ito ay letrang G. Ang tunog ay G, G, G. Ito ay letrang P. Ang tunog ay P, P, P. Ito ay letrang H. Ang tunog ay H, H, H. Ito ay letrang W. Ang tunog ay W, W, W. Ito ay letrang Y. Ang tunog ay Y, Y, Y. Ito ay letrang NG. Ang tunog ay Ng, Ng, Ng.